topic natin para sa mga kababaihan. Merong amoy, makati, may discharge, tuyo doon sa maselang bahagi ng katawan. So, ano ang gagawin at bakit nagkakaroon ito? Ano yung mga dahilan? Ito muna yung normal sa isang kababaihan. Yung maselang bahagi ng katawan ng isang babae ay maraming sweat glands. So, pinagpapawisan din doon sa lugar na yon. So, dahil may pawis, nagdudulot din to ng kakaibang amoy. Or bawat isa sa atin, iba-iba ang amoy natin. Ano ba ang normal na amoy? Dahil pawis ito, parang maasim. Hindi kailangang mag-douche, mag-antiperspirant, o magspray spray dun sa maselang bahagi ng katawan. Merong mga dahilan bakit nagkakaroon ng amoy ang kababaihan. Ang pinaka-common na dahilan ay tinatawag na bacterial vaginosis. Hindi po ito infection, pero ang nangyayari dito, yung lactobacillus na dapat ay mas marami kumukonte at dumadami naman yung ibang bacteria. So, ang resulta, nagiging alkaline ang pH dun sa puwerta ng isang babae. Eh, dapat more acidic yon So, mas dumadami din ang discharge. Bakit pa nagkakaroon ng bacterial vaginosis. Kasi yung hormones ng babae nag-iiba-iba. Tumataas, bumababa, depende sa kanyang menses. At pag nagtalik na ang isang babae, medyo syempre nagugulo din dun sa bacteria dun sa loob ng kanyang puerta. So, ang nangyayari pag may bacterial vaginosis, uh, buko dun sa amoy, yung amoy nga pala, no, uh, parang malansa. Parang ammonia o parang patay na isda. Mas malansa kapag may bacterial vaginosis. Tapos yung discharge niya, minsan manipis, kulay gray or kulay white, minsan nagiging green kasi minsan may kasama ng bacteria. Uh, fishy, parang isda ang amoy, tsaka makate Tapos masakit o parang mahapdi kapag umiihi ang isang babae eh, tatanong nyo, ano ba ang normal dun sa maselang bahagi ng katawan? Ah, uh, ang normal, um, pag reproductive age to, no? yung vaginal discharge na nakikita, kailangan acidic yung pH, 4.5 or mas, mas mababa pa. Yung color ng discharge, kailangan puti or malapot, tapos nagiging yellow after ng menses. Pag tinignan mo sa microscope, makikita mo may mga white cells, mas maraming lactobacillus dapat, tapos may mga iba-ibang cells, tawag doon epithelial cells. So, yun nga yung report doon sa urinalysis. Or kaya, meron naman din sila nakikita yung mga round yeast, pero hindi marami yung matatawag na round yeast spores. Pag kinulture nila, yung mga normal bacteria na nakikita, dapat konti lang yung E. coli, yung strep, Tsaka yung staphylococcus at streptococcus, dapat wala yung matiatawag na infeksyon, katulad ng herpes, chlamydia, or gonorrhea. So, yun yung normal. Yung iba pang sakit, bakit nagkakaroon ng malansang amoy? Nasabi ko nga yung bacterial vaginosis, pero marami din yung tinatawag natin na yeast. Yung yeast infection naman, parang maasim yung amoy tap yung parang medyo bulok tapos uh, ah, pag na yung medyo bulok kasi naghalo na yung yeast at saka yung bacteria may tinatawag din na trichomonas medyo malansa din at nagkakaroon ng discharge tsaka makati dahil nga maraming sweat glands dun sa maselang bahagi so pawis pwedeng magdulot din ng kakaibang amoy so yung kasi may mga oil glands din dahil may buhok dun sa maselang bahagi. So, pag naliligo tayo, dun na lang natin isabay yung pagsasabon. So, yun yung mga tips natin. At saka, bakit may amoy din dun sa maselang bahagi? Siyempre, yung ihi natin, depende yon sa kinain natin, vitamins na ininom. Baka may gamot na iniinom, katulad ng mga antibiotics. So, maamoy yon at sa mga ibang kababaihan kapag nagme-menopause na may tinatawag na incontinence o kung saan tumatagas or hindi na mapigil yung ihi ng isang babae. So, yun nagkakaamoy. So, hindi naman dahil poor hygiene kaya lang tumatagas yung yung ihi ng isang babae. Tsaka syempre kapag may menses, pag matagal hindi napalitan yung pads mas nangangamoy. So, yan yung mga nagkakos ng kakaiba. Tsaka, infection Ito yung matatawag na pelvic inflammatory diseases. So, nasabi nga natin, ang normal kailangan, maasim-asim um, lang, pero hindi makate, acidic pH, tapos, yung color clear dapat. At medyo nagiging yellow after ng <coughs> menses. So, paan Ang tips natin para mawala yung amoy doon. Pag naliligo tayo, doon lang natin isabay yung ating pagsasabon. So, kailangan once or twice a day yan lang ang pagsabon. Huwag po palagi. May mga kababaihan. Kada ihi magsasabon. Huwag po. maa yung normal bacteria doon sa maselang bahagi. Huwag na huwag pong magdudush. ah uh, ito yung panglinis ng tubig na ipinapasok sa loob. Huwag po. Hindi rin dapat natin ginagawa. Pagdating naman sa pananamit o kasuotan, mas maganda, white cotton panties, mas malaki yung size, one size bigger para mas mahangin. Tsaka yung mga light at breathable na mga tela yung gagamitin natin. Inom ng maraming tubig para ihi ng ihi at hindi magkakaroon ng UTI. So, i-protect natin yung maselang bahagi. Alam nyo po, pag sobrang linis din sa maselang bahagi, nisan mas nagkakasakit pa. So, normal lang, pag umihi... Uh, gamit lang tayo ng white unscented toilet paper, tapos tuyo-tuyuin, lalo na dun sa mga singit. Ganun lang po, hindi kailangan wash ng wash. Ang isusuot natin madamiak, pwede yung mga damit, mga loose baggy pants, tsaka yung mga koto na kasuotan. Huwag po yung masyado masisikip. Second na problema ng kababaihan, syempre, um, ito yung nakakainis na nararamdaman. Yung makati, itchy, itchy do sa maselang bahagi. Ang mga dahilan din po ay yung tinatawag na yeast infection. Yung sinasabi nga natin, mapapansin nyo, napa, napakakati doon sa maselang bahagi ng katawan. Sa bacterial vaginosis, medyo makati din. Tapos yung mga nagko-contraceptives, lalo na po yung malapit ng magmenopause at saka menopause, nangangati din po doon sa maselang bahagi ng katawan maaaring may allergy ka sa mga gamit, lalo ng mga soaps, creams, at saka syempre nga pag menopausal, nag atrophy na or numinipis na yung balat doon. Isa-isahin po natin yung mga dahilan. Yung damit, kasuotan, kapag masikip, makapal, halimbawa nagpa-pantyhose, nag spandex yung mga bodysuits, body shapers, girdles, uh, yung iba nag socks pa, 'di ba, yung pantyhose. So magkakaroon ng moisture, magiging masama sa eh, lalakad ka, so may friction. Tapos yung pang mga chemical na panlaba. So pag pinaghalo-halo niyo 'yon, maaring magdulot 'yon ng ng katito sa maselang bahagi. Sa mga naliligo, sobrang ligo ang ginagamit pa yung mainit na tubig. Wag po, dapat yung katamtaman lamang yung temperature. Actually, pag nga makate, mas better yung malamig na tubig yung gagamitin yung panglinis dun sa maselang bahagi. Kasi kapag sobrang init ng tubig, pwedeng magdulot ng dryness, iritasyon ang mainit na tubig. Tsaka, yung pagsasabon palagi, pwedeng mag-cause din ng kati. So, pat dry lang, pati singit, sabi ko nga. Tapos, mild soap lang ang gagamitin. Yung mga irritants, kung pwede, mga Mild soap din sana yung mas sabon pandaba natin. Mild soap din ang gamitin natin sa ating katawan pag naliligo kasi yun na rin yung gagamitin nyo doon sa maselang bahagi. Huwag na pong magbabubble bath. May mga sanitary pads o yung pasador natin na pwedeng magdulot ng pangangati. Ah, so kung allergic kayo doon sa ginagamit nyong sanitary pads or pasador, pumili kayo ng ibang brands na mas hindi kay mangati. Yung mga nylon underwear, pabango, douche, pwede pong magdulot yan ng pangangati. Pag bumababa ng estrogen, halimbawa menopause na, so nagdudulot din yan ng pangangati. Kaya nga, ang dapat natin gawin, eh, <clears throat> pumunta tayo sa ating OBGYN kasi merong mga binibigay na estriol cream. Halimbawa ng estriol cream. Ito yung mga Ovestine or Vagifem. Yan yung mga pwedeng gamitin at ibigay ng inyong OB. Yun pong may bulate na galing sa puwet tulad ng mga pinworms, pwede po kasi sa gabi pupunta dun sa maselang bahagi. So akala nyo nangangati kayo. Baka naman po galing sa puwitan yung pangangati. So pag may nakita kayong worms, it will cause pangangati din. Tapos infection, katulad nga ng mga yeast at vaginosis. Trichomonas, nagdudulot niya ng pangangati. So, ang pwede natin gawin, sabi ko nga, cotton underwear. wag masyadong mababango ang mga gagamiting sa sabon. Huwag na hong bubble bath. Yun pong lotion, <clears throat> pwede po dun sa mga singit-singit, basta laging tuyo lang yung ating singit. Tapos, pag nag-swimming kayo, wag naman maghapon eh, basang-basa yung swimsuit nyo. Tapos, inom din palagi ng tubig. Tapos, warm water. Huwag napakainit na water. Gentle cleanser lang. Pumunta naman tayo pagdating sa discharge. Ang normal na discharge, kailangan clear o white in color. Walang masyadong amoy. Masim-asim lang ng konti. Yellowish tint after amenses. Tapos, consistent. Uh, hindi mukhang kesong puti. Ang mga abnormal discharge, nagiging yellow, green, or gray ang kulay, parang cottage cheese o tiyatawag nating kesong puti o kaya naman parang mas mabula, masyadong maamoy, malansa, nagiging brown or blood stain. So, medyo nagiging abnormal ang ganitong discharge. So, ang normal, sabi ko nga, clear lang. Pag nag-ovulate tayo, pag healthy tayo at pag pregnant tayo. Pero pag naging parang uh, yung kesong puti, sabi nga, yeast infection. So, very white yon di ba, yung kesong puti. So, yon baka may yeast infection na. Ang, pag naging gray naman, ganito yung kulay ng gray, baka bacterial vaginosis. Pero kadalasan nakikita, yellow or green. So, maaring sexually transmitted infection. Or pwede din naman bacterial vaginosis din. Pag medyo pink, baka may konting bleeding na nangyayari, irritation, iritasyon, uh, irritation o may pagdugo doon sa maselang bahagi. Pero pag red na, baka nagme-menses or may infection. At saka syempre, magpa-check up na tayo. Kasi pag, pag yung discharge talagang mapulang-mapula, hindi naman menses, visit na tayo kasi gusto natin ma-check up tayo na hindi cancer yon cervical cancer. Um, ulitin ko po, ah, pag mga STD, siya mga chlamydia, gonorrhea, so, dilaw or white ang discharge. Pag herpes po, merong parang butlig na may tubig, so, rash na may tubig. So, pag naman merong mga problema sa bahay bata, sa tubo, sa ovaryo, sa reproductive system ng isang babae, um, maaring nagbe-menopause. So, medyo may RBC pag doon sa microscope. So, yun yung medyo pink. Pero minsan, hindi mo rin nakikita. So, dumako naman tayo sa tinatawag na vaginal dryness. Ito yung pagligo, kailangan mild soap. So, may mga causes muna ng dryness o panunuyo sa isang babae. Hormones, so kung perimenopausal, tsaka menopausal. Pag din bagong panganak at nag-breastfeeding, naiiba din ang ating hormones. So, nagkakaroon ng dryness. Baka meron kayong mainiinom na gamot na pwedeng magcause ng dryness. Yung stress, lalo na kung namayat kayo, nag-lose weight kayo, ah, uh, pwedeng magdulot yan ng dryness. Tapos, baka may ginagamit kayong mga creams or sprays na pwedeng magcause ng dryness. So, pag may dryness, sa Amerika, meron silang mga tinatawag na replants. Kaya lang dito walang mga moisturizers na replants. Pero meron mga lubricants na pwedeng bilhin sa ating mga botika, katulad ng KY Jelly. Itanong lang po dun sa inyong mga pharmacist. Meron ding mga estrogen therapy para sa dryness. Yung pinakita ko nga, yung mga estrogen cream na pwede nating gamitin. So, pagligo, kailangan mild, so pwede kayong gumamit ng lubrications, moisturizers, tapos um, mga estrogen creams or suppositories. Kung kailangan po ng hormone replacement therapy, OBGYN nyo ang magbibigay niya. So, pagligo, mild soap lang, irritants and allergy, uh, iiwasan natin Pwede tayong gumamit ng mga gamot na anti-allergy kasi nag-allergy kayo dun sa mga sabong ginagamit nyo o paglaban ng inyong underwears. Pag po nagbe-breastfeeding, sabi ko nga po, expect nyo medyo bababa yung hormone na estrogen kaya mas magiging dry kayo. Yung mga naka-birth control pills, uh, mas nagiging dry din sila. So pag naging dry, balik sa inyong OB at pwedeng palitan yon Dun sa mga hindi nireregla ng matagal kasi nga, um, nag weight sila, bababa din ang estrogen, so it will cause dryness din. At sinabi ko nga sa perimenopause at menopause. <coughs> Ngayon, pag naramdaman nyo na yung amoy, kati, discharge, dryness, or pagkatuyo, ano yung next nyo gagawin? Check nyo yung mga gamit nyo, kasuotan nyo, clothing, baka sobra kayong maligo. So, tignan nyo rin yung lifestyle na ginagawa ninyo. Okay? Ang gusto ko kasi, magpa-check up kayo sa inyong OBGYN. So, magpa-appointment kayo. Pero bago kayo pumunta dun sa inyong OBGYN, baka pwede niyo nang isulat kailan yung last menstruation niyo, or kung pwede nga, kung natatandaan nyo pa yung previous menstruation niyo, or kailan kayo nagmenopause, <coughs> yung hormones niyo, tapos uh, ano ba yung mas kinakain ninyo, antibiotics, or mga madalas na ginagawa ninyo. Yan. So, isulat ninyo yan. Kailangan kasi, may dala kayong ball pen. Huwag ho kayong mahihiya dun sa inyong OBGYN kung gumagamit kayo ng mga pabango or lotions dun sa maselang bahagi. Kailangan isabi nyo kasi makakakita kayo ng mga yung OB, yung doktor nyo, makakakita siya ng mga clues bakit kayo nagkakaroon ng sakit. Ngayon, aalukin kayo ng pelvic exam. Kailangan ho yun. Huwag ho kayong kakabahan. Ano ba ibig sabihin ng pelvic exam? Siyempre, i yung maselang bahagi ng katawan. titingnan kung may mga infeksyon. Huwag kakabahan. Relax lang po ang muscle. Hinga malalim. Pwede ho kayong pumikit kapag nakahiga kayo dun sa kung saan ine-examine ng kababaihan. May mga tanong kayo, sino bang pwede magpa-pelvic exam? Apun tahu kayo sa doktor oras may problema kayo. Ayaw kung yung nagsiself medicate kayo, self diagnose kayo. Kasi lalo lang tumatagal yung sakit. Eh hindi naman natin makikita yung loob ng ating reproductive system. So mas maganda may isang doktor na si silip doon. So halimbawa may regla kayo, pwede ba akong magpa-pelvic exam? Yes, pumunta pa rin kayo sa inyong OBGYN. Bagong talik okay lang ho. wag ko kayong mahihiya. Um, bagong shave, okay lang. wag nyo nang hintayin kung kailan tutubo yung hair doon. Buntis, okay pong magpa-pelvic exam. So, pag na kayo sa inyong doktor, uh, may mga test na ginagawa buko dun sa pelvic exam, pwede po kayong ipap smear. So, kung sa tingin niya kinakailangan ng pag-pap smear, gagawin ho yan. Tapos, baka hingan kayo din ng mga urinalysis or check-up. Um, sino ba dapat mag smear? Lahat ho ng babae ay dapat merong pap smear. Kailan ang simula? Oras na maging sexually active na ang isang kababaihan. Hanggang menopause ha? kahit menopause po, kailangan pa rin natin ng pelvic exam at saka ng pap smear. So, kailan ng pelvic exam or visit sa ating OBGYN? At least once a year. Para kung meron mang mga problema, makita agad. So yan po ang ating mga payo sa ating mga babae. Salamat po.